Sir, before we start, ano po palang pressure ang gusto nyo? Is it light, moderate, or hard po?
Hard bro, please. Oh, hard ako. Never naman akong nag-light or moderate eh.
Ah, sige po, sige po.
Kaya hard massage ako.
Okay po.
Okay, sige. Anong pressure yan?
Hard po, sir. Opo, hard po.
Hard yan? Hard na yan.
Oo nga po, sir. Kita naman sa reaction ng face ko, sir, di ba? Charot lang, sir. Char lang.
Sige, sige, sige. Light ba yan or moderate Pressure?
Hard po, sir. Hindi po siya light, hindi po moderate.
Feeling ko talaga light lang yan. Feeling ko light yan.
Hard.
Kaya, sige pa. Harder please, harder.
Okay po, sige. Sige po, sir. Sige po.
Wait lang ha, teka lang, teka, teka lang. Wait. Bro, kumain ka ba kanina?
Oo naman, sir. Oo naman, sir.
Nag-lunch ka ba?
Sarap nga ng ulam ko eh. Pares ni Diwata.
O bakit wala akong maramdaman? Wala kang kalakas-lakas mag-massage eh.
Baka naman si Manhid ka na, sir.
Oo, para mo lang akong hinihipuan.
<laughs> Char lang.
Diyos ko naman, sakit-sakit ng katawan ko. Tapos para mo lang akong hinihipuan. Ayusin mo naman, ayusin mo.
Sige po, sir. Okay, sige po, sir.
Ayusin mo. Harder, harder.
Sir, dapa ka na po ha. After nito.
Mas maigi nga siguro. Buti na lang at naisip mo na padapain mo ako.
Opo, sir.
Para mas mailabas mo yung lakas mo.
Oo nga po, sir.
Very good ka dyan.
Sige po.
Buti naman at nag-iisip. May pinagdadaanan ka ba sa buhay, bro?
Wala naman po.
Eh bakit wala kang kagana-gana? Bakit wala kang kagana-gana magmasahe? Ayusin mo naman yung trabaho mo, bro, kasi magbabayad naman ako ng tama eh. Sensya na po, sir. Yan. Yan ang gusto ko. Sige. Ah, sarap. That's what I'm looking for. Yes. Yan. Mm. Ang sarap. Yan, yun yan dapat. Sige. Oh, tira. Oh, sige. Yan. Mm. Oh, sige. Yan. Oh. Harder pa. Harder.